Oh my God.
Thank you, Lord.
Let's, let's taste.
<laughs>
Oh. Hi guys, papunta nga pala kami sa Sambinon. Hop! I- iniwan ako ng kasama ko. Yung dalawa ba? Gago! Papasokin namin yung Sambinon ngayon. Kasama ko ang dalawa.
Baga, babuhog usap to na ayo.
Masyadong madilim.
Dito sa tulog, maliwanag sa may swimming pool ba?
Oo. Kang hat. Binabato mo eh, ha? Huwag mong batuhin. <laughs> Huwag mong batuhin. Irabak mo lang siya. Kalimutan ko yung ano ko, yung mga stand ko ba?
Rabakin mo.
Dapat hawak ko yung ano para pag nagbato ng ano.
Wala na ihaw.
Uy! Pwede! Ano?
Ay.
Gracia!
Eh? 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 Eh?
Oh my God!
Thank you, Lord.
Let's, let's taste.
<laughs>
Gago! <laughs> Ang sama ng lasa. <laughs> Ang sama, pre. Putang inang lasa. Hindi nakanais-nais yung lasa, pre.
Libre merinda lang kunta.
<laughs>
Ang vlogger, pangga, ini ko na ewo jatusan tidak tidak na iinom pa.
Oo.
Ito na hantik ka, pinutrip sa lagi hantik na ayaw.
Ito na, ano, ito na, nag, guma, nag, ano, naggagaya, nag-iirog sa ano, sa, ito, bla, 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 bla. Ano, nagmumukbang baga?
Ayaw mongo mongo.
Buli ni kina. <laughs>
<laughs>
Eh, stop lo ko na na ano.
Kastanso na ng gingot bagaan, mga sugod ng madre kakao. Tapos turo na taon, may sabi, me, me. <laughs> Buli, nilungkot, sige. Wala kita ito ang girit na. Hop, ang hirap pala maging vlogger. Laging nakataas yung kamay.
Walang tao. Kaya naman ang alas dos di.
Ay, marami.
Hop. Mamaya, babala kami. Oops, andito na po kami. Panoorin nyo kung gaano kaganda dito sa Sambinon. Mamaya, papakita ko sa inyo. Ang sarap dito, guys. Hmm, napakalamig ng tubig. Wow, ang init pala. Pupunta lang sa kabila. Location ng resort dito lang po sa Irosin.
Kaya pagulugan.
Tatanggalin. Tatanggalin ba yung ano nito?
Oh, tanggalin, tanggalin, tanggalin yung plastic.
Yung plastic? Oh. Tanggalin. Ganito pala sila maglinis dito. Napaka-basic. Yun lang ba? Ay, tapos na yon? Akala ko naman kung meron pang marami.
Oo, tapos na yun.
Woo! Woo! Ah! Nilalamig ako konti. Baka gusto mo sumama o Tod.
Oo.
Halika rito.
Dito na.
Hop. So ayun nga no, kakatapos lang namin maglinis ng swimming pool at pauwi na po kami. Ito po yung mga kasama ko. Yan po si ano po yan, Daming Su.
Oh, lagalag.
Ito naman yung pinaka-cute na Mundoy. Ah, hmm. Mundoy! Gago! Nako, Ginoo ba? Goodbye Philippines. Hop, naglalakad na po kami pabalik sa amin. Siyempre, basang-basa yung ulo ko kaya linagyan ko ng sombrero para matuyo. Wow!
Lagalag.
Pro, pro, pro. At papunta na po kami. Pauwi na po kami.
Ha?
Ngayon.
Napakasago.
Hop, mukhang nakamotor pala yung isa naming kasama kaya magbabaklay lang kami. <laughs> Magbabaklay. My God. Pakita natin si Daming Su. Daming Su, humarap ka nga rito.
Daming so.
Pakita mo yung kagwapuhan mo. Hop, side view pa lang. <laughs> Alam mo na kung sino to. Umaga na.
Maturog ka pa man.
Time check.
Sakto, pag-abot ko dito, pokpokong ko na ito.
Ba? Ako, pag-abot ko dito, parigusan, torogan, mayad. Maghapon. <laughs>
Ano na?
Pasana na.
Na. Goodbye ho. Oh, nano yon? Ang motor isasakayan, dairein babaklay. <laughs> Usong ha?
Gago!
Vlogger ng Pinas.
Napos naman.
So ayun nga no. Siyempre, dapat pag may motor ka, sinasakyan, iba ito, <laughs> tinutulak lang. Hmm? Ano ba yan? Motor ba yan? Pandarin mo na kasi yan. Hop. Hop, sumakay na.
Pasada yung ilaw ko ng kanahaya.
Okay. Wow, wanna ride. Partida po. Hindi pa pinapadyakan, umaandar na. Yun yung sinasabing automatic motor. Ang sarap. Hop, susubukan ko nga mag-vape. Wow, ang sarap. <laughs> Lasang usok. Tatagas ba yan?
Bigyan na naman ako kayo.
Ah. Tignan mo naman. Wow. Gusto ko talaga makiselfie kay Damin Su. Ay! What the fucking, oh my God. Ang ganda, ang ganda ng mukha niya.
Hi, hi.
Oh, wow! Iba talaga ang karisma. Nangaakit ng ano, baby. Baby Damulag. Hop. Ito na po yung labasan. Ilabas mo na yung motor. Tulak mo. Yan.
Laki ho.
Mm-hmm.
Maluwas pa nga ito. <laughs>
Masyadong madilim. Nakikita nyo ba? Siyempre hindi. Kasi madilim.
Harap na. Ano pa man.
Hop, smooth.
Na, dali na ako makauyan. Ano, dali ka makaturog na.
Ito nga po si ano. Hmm? Friend. Friend? Wow.
Friend!
Daming Su.
Ano ito?
Baka gusto mo. Wow!
Wow!
<laughs> Kinikilig po ako. Ay, gusto mo. Ay, Diyos ko. Malapit na po kami sa aming bahay. Hope mamaya papakita ko sa'yo pag nakarating na kayo.